Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong November 25, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November 11 pa rin po tayo dyan, 25 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 2 plus 5 is 7, at 2 plus 4 is 6. Ayan, ganun din po sa bandang gitna, add lang natin sila. 2 plus 7 is 9, at 7 plus 6 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba din po, 9 plus 13 is 22. Yan po yung ating unang numero, meron tayong 22. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. 2 plus 7 plus 6 is 15. Ayan mga idol, ito po yung kapares nating numero, meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin itong matayaan. 22-15 or 15-22. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. At yan, 2 digits din po sila, 15 at 22. Kaya isi-simplify muna natin yan bago natin isumada. Unahin natin ng 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Yan po ang ating isusumada, 6 at 4. Yan, unahin natin isumada ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan ang 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6 at 24. Sumada 24. 2 plus 4 is 6. Dito naman sa 4, kukunin muna natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin po ang 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayon pong November 25. Ayan, ito po yung mga numerong pwede nating pagpilian. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 4, 22, 40, 13, at 31. Ayan, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para naman po dun sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang 15, 15 and 31, 15, 31, 6 and 22, 6, 22, at 13, 13, at 6. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayon pong November 25. Ayan, meron po tayo ritong 15-31, 6-22, at 13-6. Ayan, tatlong kombinasyon po yan. At kung nagustuhan nyo po itong mga kombinasyon po natin nakuha dito, ay pwedeng pwede rin kumatayan nyo mga yan. Ito po mga sample po natin. Pwede rin po natin dagdagan yan. Pwede tayong kumuha o pumili dito sa taas. Rumble lang natin yung mga naka-encircle po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November 25, 2024. Maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.